And bad morning mga kaswelo. Bad morning tayo ngayon sa aking naabutan dito sa aking kambing. <laughs> Good morning, good morning. Magandang tanghali. Batiin mo sila. Nam namimiss niyo po ba ako, amo?
Namimiss niyo baba ko?
<laughs> Oh, binata na, ayun.
Ito na, oh, binata na. Short na.
Nakabikaka pa siya mga kaswelo. Ayan, magandang hapon. Batiin mo sila. Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Namiss niyo ba ako?
<laughs> Miss you, me.
Namiss niyo, Mami?
<laughs> Ayan.
Di ko na nakita si Momo.
Sama natin sa bukid dito si C J mga kaswelo. Uh, dahil walang ano, uh, walang bantay sa kanya ba? So, dinala ko na dito sa bukid si C J. Oh. Dahil uh, na, nasuotan na niya ng shirt. Hindi na daw kaano masakit. Ayan siya. Oh.
Hindi na masakit. Sundalo ako eh.
Sundalo daw siya. Ayan.
Miss ko na si Momo.
Dahil man, ano daw, titingnan daw niya si ano, si Momo. So dito muna siya sa akin. Si Missus nandun na sa kambingan. Dahil uh, mamutol tayo ng ano din eh, pangtulos para dun sa uh, sitaw, balag, set up tayo. Si J, oh, binata na daw siya. So kaya na naman daw niya maglakad. Kaya lang nakabikaka pa siya ng kaunti yan. Medyo maga-maga pa eh. Pero pahilom na. Yan. Sit up tayo dito. Mamutol ako ng pangtulos. Lagyan ko ng mga pangtulos yung sitaw. Ayan. Ayan mga kaswelo, saklap. May dumating na informasyon. So udlot yung aking uh, gagawin ngayon. Eh, bukas na lang, pagpaliban ko na lang yung ano. Bukas na lang kami ni Kanato mag ano, pag, pagtulungan na lang namin magbalag. Gawa ng may informasyon na kailangan kong gawin sa barangay. Ano, ah, nandito tayo sa mga bahay-bahay dito sa bukid. Ikutin ko buong bubon. Lahat ng may mga alagang baka, kalabaw, kambing, aso't pusa. Dahil merong merong bisita ngayong Lunes na mag ano sila, yung mga livestock team, mga technician, mag uh, mag ano sila, anti-rabies, purga sa mga kalabaw, baka, kambing, at mag ano ng vitamin spray yan. So kaya kailangan kong i-inform lahat ng mga uh, may mga alaga para area-area kasi ito. Kasi marami ito. Marami kasing may mga kalabaw dito sa amin. Area-area dito area, baka doon namin i sama-sama doon sa kubo natin kasi may ipitan doon. Doon na lang magpurga. Kasi para hindi na mag-ikot-ikot din yung mga technician. Isang area na lang, tapos doon isang area, tapos doon sa tabing ilog isang area din. Kaya yan, udlot muna. Di bale. So bukas na lang kami magpatuloy ni Kanato or magpatulong ako sa kanya na mag ano ng pambalag. So mag-ikot-ikot muna ako at ito pa. Ano? Mag-distribute pa ako sa mga I D rin ng mga senior. So serbisyo muna po ako ngayon mga silo. So sila misis nandun sa kubo, hinihintay ako. Yung mga kambing ay nasa loob na. Okay, iikutin ko muna yung mga ano din eh. So, bukas na ako magpatuloy mga silo. Magbibigay muna ako informasyon sa mga hog raiser. Hog raiser, yung mga may mga alaga ba.
The next day.
And bad morning mga kaswelo. Bad morning tayo ngayon sa aking naabutan dito sa aking kambing. Hindi ko alam paano nangyari. Kung kailan lumaki na siya. <laughs> Paano nangyari nito? Ayan, pakita ko po sa inyo mga kaswelo. Para makita nyo rin. Kambing ito ni ano? Anak ito sa nung namatay. Yung lumaki yung tiyan ba? Kay Sir Caro. Yung anak niya. Yung nadali ngayon. Hindi ko alam paano nangyari. Eh, sobrang ito. Yan siya. Lumusot yung ulo niya dito. Tapos may mga dugo po na lumabas. Ayan o. Oh. Posible namang lumusot yung ulo dyan. Nagpakamatay siya. Naglu-, na, nabigti siya. Eh, lumaki na siya dyan sa kulungan na yan. Sanay na niya yan pasikot-sikot na yan. Pero kung nabigti, kung nabigti siya, naipit, hindi siya na, wala siya ng dugo na lumabas.
Ayan, nakalock naman sila. Kahapon, nandito kami ni Missus kahapon. Ayan. So, binantayan din ito ni Missus kahapon hanggang sa nabusog sila. O, wala naman silang sakit. Tuloy nakikita ko ito kahapon, ano. Ah, sobrang ano, liksi niya. Pero hindi siya ano, katulad sa ibang, ibang namatay natin na sakit talaga. Lumaki yung tiyan, hindi makatayo. Eh ito, ano eh, parang, ewan ko ba, mahirap magsalita. So ayan po, shout out po kang Sir Caro. Ayan, ah, yung anak po sa namatay, eh namatay din. Ayan o. Hmm, tumutuloy dugo doon sa lupa. Ah, posible oh, lumusot siya sa ano, sa dingding. Eh hindi naman ano yan. Ang palaisipan para sa akin dito mga silo, kung bakit nagkaganyon. Yan. So sige lang. Ililibing ko na lang yan. Eh, ganun talaga. Dugo yung kanyang ilong, oh. May lumabas sa kanyang ilong po. Babae pa naman ito. Sayang, malaki na sana mga silo. Puntahan ko lang si Roger kung wala ba siyang naririnig kagabi na kakaiba. Wala, ano? Okay lang sana kung nakita natin na naglumpas ay sa sakit ba, bloated ba. Pero yun, ano eh, wala sakit yun eh. Ay, pinalo daw ito eh. Ano, malambot ba? Pinalo sa ilong. Sabi ni Roger, ayan, malambot nga nito oh.
Ano, basag yung bungo.
Pinalo daw. Hindi naman may sakit to. Bago pa lang ito.
Malambot pa siya. Takbo-takbo pa ito kahapon. Ngayon, ano, ano may mga namumuong dugo sa ilong, oh, na ayo. Hmm.
Ayun oh.
Hmm.
Basag na dito dito sa ilong.
Ngalo. Nag-interesan. Posible kasi na kuhaan siya dyan.
Hindi ito makapasok dito.
Hindi. Uh, sinadya yan.
Magandang gabi mga kaswelo.
Magandang gabi po mga kaswelo.
Magandang gabi.
Kumusta po? Gabi na.
Magaling na.
Wala man pa.
<laughs> Gulat kayo, no? <laughs>
<laughs> Nagulat kaya ba may aswang no?
Kala ko tinawag ko dun sa labas. So ayan, na update update lang po ako mga silo. Update lang po kami sa inyo. Ah, kasi nga ay pass ba tayo kagapon ng ano, wala tayong upload ano?
Kahapon?
Mm-hmm.
Meron kahapon. Ngayon wala.
Oo nga, ito nga yung ano.
Mm.
Eh, yan, update lang po mga silo doon sa, hindi kasi nga yung kahapon nga meron ng asana tayong upload.
Mm.
Eh, may inform nga nga i-ano ko yung mga farmers na mga mayroong may mga alaga, lahat, manok, lahat, uh, ano sila, bakuna sila lahat, magtanggal ng kuko, mag-in, mag-inject, anti-rabies, at saka forgot vitamins ng kalabaw, baka, kambing, ayan. So, yun nga, meron nga, so covered sa akin yan dahil uh, kagawad nga po tayo. At uh, siyempre covered ko talaga yan dahil agriculture ako. So yun, naudlot yung ano namin kahapon dapat gawin. So kanina naman po, ayan na, meron tayong bad news na sumalubong sa kambing namin. So iyan ang ating i-update. So ayan, na-confirm po namin na kami ni Roger na Napag-interesan yung aming kambing, pero uh, hindi na na kami mag-ano kung sino, basta uh, alam namin na napag-interesan o nakursunadahan ba, dahil uh, basag yung nguso, basag, chinik namin yun, mabasag yung nguso, pero uh, ayos na lang yun. Eh, sabi nga niya, no, sabi nga ni Sir Caro, yun nga, sinabi ko sa kanya lahat, uh, yun, uh, ipasa Diyos na lang namin kung sino man ang gumawa, kung alam. So, hayaan na lang namin, hayaan na lang namin yun. So, ganun, eh, ano lang namin, na kasama sa ano yun. Pero okay lang. So, yan yung mga kambing namin. Lagi naman yan, binabantayan ni Missus Yan, na, mm, laging binabantayan yan.
Kami ni C J kanina, nagpastol.
So, nasa kanila na lang yun. Kasi kahapon, uh, okay pa sila. Oh, hindi, eh, pagpa-uwi namin eh, okay, okay sila. So, yun nga, pagbalik namin ng kaninang, ah, pagbalik ko kaninang umaga, ah, yun ang nadatnan ko. So, imposible kasi sabi niyo Roger, kung naipit, nasakal, hindi mamatay kasi ang luwag. Ang luwag. Lusot nga yung ulo eh. Lusot. Pero palaisipan dahil bakit naapunta dun sa pagitan ng kawayan, ah, basta palaisipan. Eh, kung nasakal daw yon, eh, hindi ma hindi tumutulo yung dugo. Yun pala, kaya pala tumutulo yung dugo. Chinik namin, basag yung nguso. So, sa ano namin, uh, pinalo. Yun, parang ganun. So, okay na. Ah, yan, update kasi para para din ma, ma ano din si Sir Caro. Si, siyempre sa kanya yun. So, pinaalam ko talaga sa kanya kaagad kanina. So, yun nga, ipa, ano na lang, hayaan na lang, ipasa Diyos na lang. So, yun. Yun, ah, bukas din ay baka mabisi tayo na naman dahil uh, may operasyon bukas. Yun nga, magpunta dito yung mga uh, livestock team sa L G U ba sa Baybay, yung in charge ng livestock, lahat, mga technician, mga hansay, lahat. Dahil nga yun, yung operasyon na orga, ayan, magbigay ng ano sa mga alagang hayop. So, nandun ako, kasama ako.
So sa akin nakasalalay. So, nag, ano, nag-inform na ako sa la, taga rito sa amin. So bukas na lang, eh, ano na lang, hintayin ko na lang yung pupunta dito, yung bisita. So ako ang makikipaghalubilo. Ako ang naka-assign.
Ikaw mag-assist sa kanila.
Oh, ako ang mag-assist. So ako magsama kung saan. Ayan. So yun lang po ang update. So yun, si C J, ah, medyo okay na siya, nakasama na siya dun kanina sa pagpapastol. So hindi pa gaano talaga one hundred percent na magaling. Ah, hindi pa siya nakakatakbo. Oh, ganon-ganon pa siya lakad.
Gandang lakad pa.
Oo. So ayan, na, nandito ako sa bahay ngayon. Nagpipiknik. Ba't nahiya akong kumain? Wala na pala laman.
Ito?
Oo. Dami pa.
So, yun. Bale yan ang update mga kaswelo. Um,
Ito ang laman to.
sabi nga ni Sir Garo, laban lang tayo. Mahirap naman mag-ano ng mag, mag, maghigante.
Bintang.
Ano, hindi na. Eh, ano na lang. Ito lang, ganun. So, pagsubok yan. <laughs> So, yan ang update sa namatay natin kambing kanina. So, ano na siya, pinag-interesan. Tapos, yun nga, si Kanato nga pala kanina, hindi ko na nabidyohan kasi nga busy tayo kanina. Dahil uh, meron ding meeting na inatinan ako dito sa uh, farmers din sa Sunriser, isang grupo. So si Kanato namutol na ng mga kawayan ng pantulos para gamitin namin sa balag. So yun, ang update. So yan, uh, papasalamat ako sa inyo sa laging uh, panonood. Uh, kahit uh, uh, minsan madalang na lang makapag-upload, gawa ng tinatawag tayo sa serbisyo ng barangay. So katulad ngayon at kan, uh, bukas. So yun. Uh, nandyan pa rin kayo na nakasubaybay kahit uh, minsan ano nga ilang araw or minsan five days na walang upload. So nandyan pa rin kayo. So thank you, thank you na marami. Jay, pasalamat ka Jay. Oh, update ni si Jay, medyo tumaba ba?
<laughs> Hindi tataba, na-stuck sa bahay.
Nagkalaman-laman si C J. Gawa ng hindi na napapagod.
Na-stuck siya ng isang linggo na niya na pa.
Mm-mm.
Isang linggo na siya natuli.
Mm. Paalam ko na, gabi na. Gabi na po mga kaswelo.
Alam.
eight forty-five na.
Alas otso na. So bale, yun ang update dito sa kambing at dun sa ano, sa mga gaganapin bukas. So yan, kapag meron akong ano nga dito, activity sa barangay, nandyan sila dalawa maka, naka ano, naka uh, suporta. Lalo na yung kambing. Ayan, sila ang naka, naka-assign kapag uh, may gagawin ako sa barangay. So hindi pwedeng wala tayo. So kapag uh, merong ano, uh, lalo na covered sa mga parting agriculture, ah, uh, number one tayo na nandyan. Kaya si Missus ang nakaantabay sa mga kambing, sa mga alaga kapag wala ako. So ayan. Uh, hanggang sa muli mga silo, magandang magandang gabi po sa inyo. At uh, ingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Ayan. Magandang gabi po sa inyo at uh, maraming salamat. At uh, paalam mo po na mga silo.
Paalam.
Bye-bye.
Peace!
Like and, like and subscribe para alright.
Ah, like and subscribe para.
Alright, and no skips ads.
Alright.
Ayan, alright. Uh, magandang gabi po.
Bye.
Peace.